Pabundok. Kami ay papuntang bundok. Bundok, bundok. <laughs> Sa restaurant. Doon kami mag-lunch. Yung restaurant sa bundok. Papuntang bundok.
Eh?
Io sto parla qua mia video. Ang ganda ng view. Tingnan niyo. Ang scenery. The view. Ang ganda.
Vedi da Passo Corese.
Ganda, ganda, ganda. Amazing. The view is amazing.
Un po' l'acqua, no?
Mhm. Ganda. Bundok. Bundok Arayat. <laughs> Di ba Pilipinas? Nas- Saan kaya yung Bundok Arayat sa Pilipinas? Ganda ng view dito. Yung mga bundok dito talagang green na green. Sa atin, kalbong kalbo. <laughs> Kalbong kalbo ang bundok sa atin. Dito sa Italia, green na green yung bundok nila. Kahit summer, lalo na pag winter. Super green. Mm. Oh my God. Ganda ng ano, yung Paisi community. Nasa tuktok ng bundok. Ganda. Community sa tuktok ng bundok.
Paakyat ng paakyat ng paakyat ng paakyat sa bundok. Nasa tuktok na kami ng bundok. Tuktok ng bundok. Ako'y binging-bingi na. <laughs> Binging-bingi na. Sakit sa tainga. Kasi nasa tuktok na tuktok na kami ng bundok. Ang ganda. Tingnan niyo. It's so beautiful.
Ti ricordi l'altra volta siamo imboccati?
See? Beautiful. At saka ang lamig ng hangin, ang simoy ng hangin, ng lamig. Ang ganda dito. Look at the trees. For, forest talaga. Pero hindi siya man-made forest. Talagang foresta. Forest.
Forest Camp.
<laughs> Forest camp, sabi ng asawa ko. Akyat na kami ng bundok. Nag-ano na tong tainga ko. Parang bingi. Paakyat ng bundok. Nakakabingi. <laughs>
Dove ho indicato?
Bagno sta sopra.
C'è sta in zona dei funghi, hai visto quando sono là quello dei
Sì, eh, beh, è evidente.
Vuoi bruschetta?
Se se ne accorgi, se se ne accorgeva.
Wow.
E poi rimettiamo le foto che apprezzabile questa cosa.
Fettuccine. Oh my God.
Hanno fatto chiudere.